Noong nakaraang episodyo, ipinakita ko kung paano inusig at pinaghigpitan na naman si Padre Pio sa pangalawang pagkakataon ng Batikano noong dekada animnapu o 1960s. Natuklasan niya na palihim na pinapakinggan ang kumpisal sa loob ng kumpisalan sa pamamagitan ng paglalagay ng nakatagong mikropono na ikinagimbal niya, natural. Nanganib din na buwagin ang mga samahan ng mga Kaputsino na malapit sa kanya sa loob ng monasteryo. Alamin kung ano ang kinahinatnan nito. Bukod dito, tampok din ngayong araw ang isang di pangkaraniwang kaganapan habang nagmimisa si Padre Pio isang araw kung saan binulabog siya ng isang matandang babae. Kaya manatiling nakatutok at alamin ang istorya sa likod nito. Mabuti na lang at hindi matagal na ipinatupad ang mga bagong pagbabawal laban kay Padre Pio. Sa di kalaunan ay namatay si Papa Juan XXIII, Pope John XXIII, at ang bagong Papa, si Papa Paulo VI or Paul VI, ay isang tagahanga ni Padre Pio. Inalis ng bagong Papa ang bawat paghihigpit sa buhay at ministeryo ni Padre Pio at ang mga monghe ng San Giovanni Rotondo ay hindi pinaghiwalay. Sa natitirang bahagi ng kanyang mga araw, si Padre Pio at ang mga Capuchino ay hindi magkakaroon ng problema mula sa mga autoridad ng simbahan. So natapos na ang episodyong ito sa buhay ni Padre Pio, ang pag-uusig sa kanya. Ngunit hindi iyon nangangahulugan na kumalma ang mga bagay para kay Padre Pio. Kahit na sa katandaan, ang kanyang buhay ay isang walang humpay na pag-unlad ng aktibidad. Mga bagay tungkol sa ospital na dapat na asikasuhin, mga peregrino na sasalubungin, mga sulat na sasagutin, mga pagkukumpisal na dapat dinggin, mga misa na dapat ipagdiwang, at mga grupo ng panalangin na nangangailangan ng espiritual na direksyon, at samut-saring iba pang mga tungkulin at ito sa ibabaw ng kanyang regular na pamumuhay bilang Capuchino sa loob ng monasteryo. Sa lahat ng ito, hindi pinahintulutan ni Padre Pio ang kanyang sarili na masyadong magambala ng mga gawain ng tao. Ang espiritual na mundo ay palaging naroroon, na umiiral sa likod ng mundo ng pandama o mga senses. Gaya ng dati, ang kanyang rosaryo ay palagi nasa kanyang kamay. Pinagkatiwala ng matandang prayle ang lahat kay Kristo at Maria. Nakipag-usap ng malapit sa kanyang anghel na tagapag-alaga bilang isang kaibigan. At higit sa lahat, nakita niya ang mga mapagbigay na kamay ng Diyos na namamahala sa lahat ng ito ayon sa kanyang mahiwagang layunin.
Isang araw, nagmimisa si Padre Pio sa San Giovanni Rotondo nang may pumasok na tatlong lalaki na kinakaladkad ng marahas ang isang matandang babae na nagpupumiglas para makawala sa kanilang pagkakahawak. Nang makalampas siya sa pintuan at pumasok sa santuario, nagsimula siyang manginig at sumigaw. Ang mga parokyano ay napatingin, ngunit nanatiling tahimik. Sinusubukan maging magalang. Sabi nila, baka may sakit siya kaya ganun. Mas alam ni Padre Pio kung ano ito. Kinilatis niya. Mula sa kinilalagyan niya sa altar, naaninag niya ang isang maitim na nilalang na nakakapit sa likod ng matandang babae. Nakilala niya ang presensya ng kaaway. Sinaniban ang babaeng ito. Tinangka ni Padre Pio na tapusin ang misa sa kabila ng mga mayat-maya na paghiyaw ng babae. Ang iba pang mga parokyano ay di na mapakali. Sinusubukang pagtuunan ang ibang bagay at magpanggap na parang hindi sila masyadong ginugulo nito. Sa banal na komunyon, gayunpaman, ang babae ay sobrang nagpalaman ng galit na imposibleng hindi na ito pansinin. Iwinagayway niya ang kanyang mga kamay nang pilit siyang pigilan ng tatlong lalaki. Sabi, "Inay, inay, pakiusap," patuloy nilang sinabi. Tila ang mga lalaking ito ay kanyang mga anak. Ngunit madali niyang nadaig ang mga ito nang bumaha sa kanyang bibig ang litanya ng mga kalapastanganan at sumpa. Nagsimulang umiyak sa takot ang mga parokyano. "Umalis ka dito, hindi ito lugar para sa iyo," sigaw ni Padre Pio. Hindi sa babae ang kinakausap kundi sa nilalang na nakakapit sa likod niya. Napakunot noo ang babae sa pari na may masamang ngisi. "Mas gugustusin ko pang mamatay kaysa umalis," sirit niya habang tumalsik ang kanyang laway mula sa kanyang mga bibig, sa kanyang bibig. "Padre Pio, tulungan mo ang aming kawawang ina," tawag ng isa sa mga lalaki. Siya ay pinahihirapan ng isang demonyo. Lumingon ang matandang babae at sinampal ang lalaki na nakagulat dahil sa liit ng kanyang katawan. Umalingawngaw ang putok ng sampal sa santuario nang napaikot ang lalaki at natumba. "Itikom mo ang bibig mo, tanga," sigaw ng babae. At napuno na si Padre Pio, di na makapagpigil. Kinuha at itinaas niya ang banal na ostya na nasa kanyang mga kamay at humarap sa direksyon ng babae.
Matatapos nito ngayon, tawag niya sa malalim at matunog na boses, dumadagundong. Agad na bumagsak ang babae sa sahig, hindi gumagalaw at tahimik. Natigil ang lahat ng kaguluhan. Tinitigan ng kongregasyon ang hindi gumagalaw na nilalang sa sahig. Hindi nila maiwasang magtaka kung patay na ba ito. Ngunit mas alam ni Padre Pio kung ano nangyayari. Iniwan na siya ng demonyo. Ngumiti siya pagkatapos ay bumalik sa altar upang ipagpatuloy ang misa at binigkas, Jesu Christe, qui dicisti apostolis tuis, pacem relinquo vobis, pacem meam do vobis. O ibig sabihin sa Ingles, O Lord Jesus Christ, who did say to thy apostles, peace I leave with you, and my peace I give unto you. So, ibig sabihin, kapayapaan. Habang nagpapatuloy si Padre Pio sa liturhiya, nagsasalita tungkol sa kapayapaan ni Kristo, dahan-dahang hinila ng babae ang sarili patayo. Tumingin sa paligid at kumurap. Nagtakbuhan ang kanyang mga anak para tulungan siyang makatayo. Hinaplos-haplos niya ang buhok niya na parang biglang natauhan sa sarili na medyo napahiya pa. Dinala siya ng kanyang mga anak sa isang upuan sa likod ng dingding at tahimik na umupo sa tabi niya habang tinatapos ni Padre Pio ang misa. Pagkatapos ng misa, ang babae at ang kanyang mga anak ay dinagsa ng mga taong gustong malaman ang kanilang kwento. Alam ni Padre Pio na magkakaroon ng kaguluhan, kaya't habang sila ay abala doon, ay tumakas siya sa pintuan sa likod ng simbahan. Hindi siya komportable sa maraming tao, ngunit lalo na kapag may nangyayaring ganito. Kaya sinamantala niya ang pagkakataon. At yan naman po ang isang istorya sa banal na buhay ni Padre Pio na hindi pangkaraniwan, sapagkat alam naman natin na si Padre Pio ay hindi isang eksorsista. Ngunit sa pagkakataong ito ay naitaboy niya ang isang demonyo mula sa isang sinaniban ng matandang babae. At sana'y naibigan po ninyo ang ating istorya ngayong araw, at kung naibigan naman po ninyo, mangyaring mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa mga bagong taga-panood, huwag po kayo mag-atubiling mag-subscribe na ngayon din. At para sa inyong suporta, mangyaring panoorin po ito. Inaanyayahan ko rin po kayo na suportahan kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta at mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong mga donasyon kada buwan. Ang mga misa po ay pinagdiriwang sa Pransya at ito po ay para sa inyo, no? Hindi po ito sa mga yumao. Ngunit maaari po ninyo silang isama sa inyong mga intensyon.
At sa inyong paglahok, padadalan po namin kayo ng regalo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.com o kaya makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. Angtinignipadrepio@gmail.com. Ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng GCash via bank transfer sa aming BDO account. Pindutin lang po ang buton sa taas para sa mga detalye at dadalhin po kayo sa aming website. At sa punto pong ito, ako'y magpapaalam na po sa inyo pansamantala sa mga taga-suporta namin na mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Naway gantihan ng Panginoong Diyos ang inyong kagandahan at kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.